Hello mga ka-farmers. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon nandito po tayo sa Kauswagan. Pupunta natin yung ating pananim na mais na yellow corn. Ayan. Kung malapit na ba itong harvestin? Saan kaya yung mga tao dito? Ito po yung yellow corn na ano, lalaban sa uh, pamatay ng damo. Ayan, malaki na pala. Paano natin to pa kung pwedeng ano, galing igiling. Patandain natin to mga ka-farmers. Ayan. Kung nakikita nyo, mas may mga laki. Yan, parang ano, sweet corn siya. You know. Malaki yung bunga niya. Ayan. You know. Pwede siyang, pwede na siyang pitasin, pero hindi pa pwede kasi ano, ah, dapat yung mas matanda pa talaga. Tandain natin ng konti para pwede na siyang ano, ah, pa ano sa galingan o sa ano tawag nun, sealer. Ayan. Malaki itong area na to mga farmers. Nasa nasa four hectares ata to. Pero yung, pero yung ano, gitna hindi pa nataniman kasi malawa, maraming damo. Ayan. Ang kagandahan nito kasi ano, pwede siyang, pwede ka mag-spray na walang ano, mag-spray ka ng damo, pamatay ng damo. Ito ang kagandahan kasi lalaban siya, you know, hindi siya, hindi sila namatay. You know, patanda na siya. Malapit itong harvestin mga ka-farmers. Ayan. Tanda. Ayan.
Yan, pwede na siyang pwede na siyang pitasin. Mga sa katapusan ata to, pwede na. Two weeks ata. Tanda na siya. Pero yung iba hindi pa masyado. Kaya antayin natin na ano, yung tanda na talaga siya. Ayan. Matigas na oh. Matigas na matigas siya. Ayan. Ayan, lawa, malawak tong taniman natin na mais. Ayan. Ang ganda ng yellow corn na to is malaki. Hindi tayo lugi. Mabigat to pag tinimbang na. Yan po. Yan lang po mga ka-farmers at magandang araw po sa inyong lahat. God bless.